Dali, pipili ako dyan.
Eh.
Yan ang ilalagay ko sa reels. Hindi naman napakita dyan.
<laughs> Gusto mo pa makita ka din po?
Mhm.
Okay.
Hawakan mo na lang, ah.
Ang na lang.
Yan, yan, yan. Naka-on na yan?
Ha?
Naka-on na?
Naka-on na kanina pa.
Mm.
Karate chop. Ay, sorry. Masakit ba?
Hindi.
Bakit?
<laughs> Ano ba? Nag-cellphone ka ba o natutulog na? <laughs> Alam niya, ito nag-cellphone na to, natutulog.
Ba't di mo pa po yan napansin?
Ano pa yan si Lola? Tutulog na naman.
Wag mo po.
Sarado mo na ah.
Ayan, bagay pala sa akin kahit short hair.
Yeah. Maganda ka pa rin kahit long and short.